Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa mga pang-aabuso ng mga tiwaling mga pulis sa kanilang ginagawang buy-bust operation kuno. Na ginagawang palabigasan ng mga tiwaling mga pulis ang kanilang mga binibiktima para kanilang pagkaperahan. Nalingid sa kaalaman ng publiko ay talamak o rampant ang ginagawang buy-bust operation ng mga pulis sa mga kawawang biktima. Na kung mag-aasta ang mga pulis, ang akala nila ay mga alipin nila ang mga tao. Akala nila buhay mo ay inutang mo sa mga bobo na mga pulis. Dapat sana tinanggal ng Korte Suprema ang pulis na ito dahil labis-labis ang ginawa niya sa biktima. Ang S T sinuspende lang ng Korte Suprema. Sa inilabas na desisyon ng Korte Suprema sa kaso ni Besmonte versus Napolcom N C R, G R. Number two hundred sixty thousand one hundred forty-eight, April three, twenty twenty-four. Sinuspinde ng Korte Suprema si Police Officer two Herminio Besmonte dahil sa paggamit ng labis na puwersa sa panahon ng buy-bust operation. Napag-alaman ng Korte Suprema ang isang pulis na nagkasala ng simpleng maling pag-uugali o simple misconduct para sa paggamit ng hindi kinakailangang pamimilit at karahasan habang nagsasagawa ng buy-bust operation. Sa isang desisyon na isinulat ni Associate Justice Samuel Gaerlan, ang Third Division ng Korte Suprema ay nag-utos na si Police Officer two Herminio Besmonte ay masuspende sa pwesto sa loob ng anim na buwan, dahil sa paggamit ng labis na puwersa laban sa isang sospek. Si Besmonte ang itinalagang poseur buyer sa isinagawang buy-bust operation sa Las Piñas City para hulihin ang isang hinihinalang iligal na nagbebenta ng mga mapanganib na droga. Kasama ang dalawa pang kasamahan, sinubukang hulihin ni Besmonte ang sospek nang matapos ang buy-bust transaction. Nang manlaban ang sospek, nagpuwersa si Besmonte at ang kanyang mga kasamahan upang pigilan at arestuhin siya, kung saan sinuntok ni Besmonte ang kaliwang bahagi ng mukha ng sospek, sinipa ang kanyang tuhod, at sinipa ang kanyang tiyan. Nagsampa ng reklamo ang sospek laban kay Besmonte at dalawa pang kasamahan sa National Police Commission para sa physical abuse. Nagpakita siya ng sertipiko ng medikal na nag-uulat na ang kanyang kaliwang pisngi at singit ay namamaga at nanlalambot. Habang pinagtibay ng Napolcom ang buy-bust operation, nakita nitong si Besmonte ang administratibong mananagot sa pagsasagawa ng hindi kinakailangang karahasan at pamimilit laban sa sospek.
Si Besmonte ay pinarusahan ng demotion ng isang ranggo. Umapela si Besmonte sa Civil Service Commission, C S C, ngunit pinagtibay ng C S C ang mga natuklasan ng Napolcom at pinataas ang kanyang parusa sa pagkatanggal sa serbisyo. Pinagtibay ng Court of Appeals ang desisyon ng Civil Service Commission, na nag-udyok kay Besmonte na maghain ng petisyon para sa pagsusuri sa certiorari sa Korte Suprema. Ang Korte, sa bahagyang pagbibigay ng petisyon ni Besmonte, ay natagpuang siya ay administratibong mananagot hindi para sa malubhang maling pag-uugali o grave misconduct, ngunit para sa simpleng maling pag-uugali o simple misconduct, at ipinataw sa kanya ang parusang suspension sa loob ng anim na buwan. Nagpasya ang korte na walang paliwanag kung paano makatwiran at kinakailangan ang suntok at sipa ni Besmonte sa sospek sa lugar ng kanyang singit, sobra-sobra ang puwersang ginamit niya laban sa sospek. Binigyang diin ng korte na dapat sana ay maging mas maingat si Besmonte sa pagsunod sa operational guidelines ng Philippine National Police, P N P, sa paggamit ng makatwirang puwersa. Alinsunod sa guidelines ng P N P, dapat ay isinaalang-alang niya ang bilang ng mga agresor, ang katangian at katangian ng armas na ginamit, pisikal na kondisyon, sukat, at iba pang mga pangyayari. Gayunpaman, dahil hindi sapat na ipinakita na ang mga aksyon ni Besmonte ay may bahid ng katiwalian, malinaw na layunin na labagin ang batas, o tahasang pagwawalang bahala sa isang tuntunin na magiging kwalipikado sa kanyang paglabag bilang malubhang maling pag-uugali sa ilalim ng Uniform Rules on Administrative Cases in the Civil Service, naniniwala ang korte na si Besmonte ay maaari lamang managot para sa simpleng maling pag-uugali o simple misconduct. Ang korte ay nagtapos sa isang paalala na hindi nito kinukonsinti ang walang habas na paggamit ng puwersa ng mga opisyal ng pulisya laban sa mga taong nahuhuli. Hindi na tayo nabubuhay sa isang lipunan kung saan ang kapangyarihan ay tama at ang buhay ng mga tao ay nasa awa ng mga kapritsyo ng mga nasa posisyon ng kapangyarihan. Hindi bababa sa saligang batas ang nagpapabanal sa prinsipyo na ang pampublikong opisina ay isang pampublikong pagtitiwala, at hinihikayat ang lahat ng mga opisyal at empleyado na maglingkod ng may pinakamataas na antas ng responsibilidad, integridad, katapatan, at kahusayan, pagbibigay diin ng korte. Courtesy of the Supreme Court Public Information Office. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.